Hindi nagtagumpay si Kim Chiu sa pagwawagi ng award sa ginanap na Content Asia Awards sa Taiwan. Ngunit sa kabila ng pagkabigong ito, mayroong ibang aspeto na maaaring ipagmalaki ang ating Chinita Princess. Ang kaganapan ay hindi lamang isang simpleng awards show, ito ay isang pagkakataon para sa mga talented na personalidad mula sa iba't ibang bahagi ng Asia na ipakita ang kanilang kahusayan sa industriya ng media. Sa kabila ng hindi pagkakapanalo ni Kim, ang kanyang pagiging presenter sa nasabing event ay isang malaking karangalan at tanda ng kanyang reputasyon sa industriya. Bilang isang presenter, nakatanggap si Kim ng papuri mula sa mga nanood at nakasaksi sa kanyang pagbibigay ng presentation. Ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa pagganap sa harap ng kamera, at nagbigay siya ng dignidad sa kanyang role sa kaganapan. Ang pagiging presenter ay hindi isang maliit na bagay, at isa itong patunay ng kanyang katanyagan at impluwensya sa larangan ng showbiz. Isa pang mahalagang punto ay ang pagkilala kay Kim Chiu sa Taiwan bilang isang Best Female Host. Bagamat hindi niya nakuha ang pangunahing award, ang pagkilalang ito ay isang mahalagang tagumpay para sa kanya. Ang pagiging Best Female Host ay nangangahulugang pinuri siya sa kanyang mahusay na pagganap sa hosting, isang aspeto ng kanyang karera na hindi madaling makamit. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na mapabilang sa Content Asia Awards ay isang malaking hakbang para kay Kim Chiu. Ang event na ito ay kinikilala ang mga pinakamahusay sa larangan ng media sa buong Asia, at ang pagkakaroon ng ganitong pagkakataon ay isang patunay ng kanyang paghahanda at pagsisikap. Ang mga award at pagkilala na natamo niya ay nagpapatunay na siya ay isang kilalang personalidad sa industriya, hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Ang mga ganitong kaganapan ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga artist na ipakita ang kanilang kakayahan at makilala sa mas malawak na audience. Sa kabila ng hindi pagkakapanalo ng pangunahing award, ang patuloy na pag-angat at pagkilala kay Kim Chiu sa international scene ay isang patunay na siya ay patuloy na umaangat sa kanyang karera. Hindi natin dapat kalimutan na sa kabila ng mga pagsubok at hindi pagkakapantay-pantay sa mga awards, ang tunay na tagumpay ay matutukoy sa dedikasyon, pagsusumikap, at sa kakayahang patuloy na umangat sa kanyang larangan. Si Kim Chiu ay isa sa mga artist na hindi natitinag sa kabila ng mga pagsubok, at ang kanyang determinasyon na patuloy na magtrabaho at magpakitang gilas ay nagbibigay inspirasyon sa marami. Kaya't sa kabila ng pagkabigo sa pagkakapanalo sa Content Asia Awards, ang tagumpay ni Kim Chiu bilang Best Female Host at ang kanyang pagiging presenter sa nasabing event ay mga tagumpay na dapat ipagmalaki. Ang mga ito ay nagbibigay ng malaking halaga sa kanyang karera at nagpapakita ng kanyang walang kapantay na talento at dedikasyon sa kanyang propesyon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?